Sa nakaraang kabanata ay nagtapos tayo na si Seolhwa ay pumasok sa silid na kung saan naroon si Siwo at may daladalang tasa para ibigay sa ating bida na may matataray nitong tingin habang takot naman ang ekspresyon ng ating bida. Simula tayo sa bagong kabanata na dala-dala ni Seolhwa ang tasa na may lamang kulay rosas. Sabi ni Siwo kay Seolhwa na, sana patawarin mo ako sa lahat. Sa totoo lang, alam ko ang nangyari sa lahat ng pinaggagawa ko, simula nang atakihin kita. Di ko lubos maisip kung posible ba talaga iyon. Dagdag pa niya na, pero kahit na alam ko ang nangyayari ay wala pa rin akong magawa, gumagalaw na lang ng kusa ang aking katawan. Gustuhin ko mang pigilan ang sarili ko, ay di ko magawa hanggang paubos na ang aking enerhiya. Pasensya na talaga. Alam ko na, gusto mo lang akong tulungan pero nang dahil sa aking malapit ka nang mapahamak. Di ko naman talaga ginusto ang mga pangyayari. Kung alam ko lang kung paano maiwasan at makontrol ang ganoong pakiramdam ay di na sana kita na ilagay sa panganib. Si Seolhwa naman ay nakatitig lang sa ating bida habang patuloy na nakikinig sa mga salita nito. At patuloy ang paghingi ng tawad ni Siwoo kay Seolhwa. Ilang sandali pagkatapos magsalita ni Siwoo ay nagsalita na si Seolhwa na, "Inumin mo." At gulat na ekspresyon ni Siwoo sabay sabi na, "Pasensya na, ano nga ulit ang sinabi mo?" Sabi ni Seolhwa na, "Nakita mo ba yung dinala ko, inumin muna yan bago pa lumamig." Sabi naman ni Siwoo na, "Opo senyorita, inumin ko na agad. Salamat sa inumin, madam." At naghahanda ng inumin ni Siwoo ang kulay rosas na likido laman ng tasa. Sa isip-isip ni Siwoo na, katulad lang siguro to ng gamot sa mundo ng mga tao. Sanay na ako nito. At nilagay na nga niya ang likidong kulay rosa sa kanyang bibig. Sa di nagtagal, makikita sa ekspresyon ni Siwoo ang napakabrutal na lasa, na sa tanang buhay niya na yung palamang nakaranas ng ganong likido. Sabi naman ni Seolhwa na, nagsisikap akong dalhin niyang pinainom ko sa iyo. Subukan mong aluwayan, baka dito na magtapos ang buhay mo, at mailuluwa mo rin ang lahat ng iyong laman loob pati na utak mo. Takot na sabi ni Siwoo na, ngayon lang kasi ako nakatikim ng ganito, ano ba to? Sabi naman ni Seolhwa na, ba't ba tanong ng tanong hindi naman makakatulong sa'yo, kaya ubusin mo na yan. Di na kita kukulitin, kaya inumin mo na yan. At saka makinig ka sa sabihin ko, habang inuubos mo yan. Dagdag pa ni Seolhwa na, una sa lahat Siwoo, alam mo na may nakakalimutan ka ng mahalagang bagay.
Yung nakalaban mong si Rendon ay tumakbo habang naglalaban tayo. Sa usapang pag-aari ay sayo pa rin yon, ngunit ang hanapin natin ay di pa tayo alam. Sa sobrang takot ng kanyang naranasan ay siguradong nagtatago lang kung saan at mag-aantay ng 100 taon. Alam kasi niya na pag nahuli siya ay huling sandali na rin ang paghinga niya sa mundong ito. Dagdag pa ni Seolhwa na, tamang-tama sa iyong pagkakalahating duwende. Makakapagsanay ka at madagdagan ang iyong paraan sa pakikipaglaban. Biglang naiba ang usapan, sabi ni Seolhwa na, niluwa muna ata iyan. Patingin ang iyong bibig pag may laman pa yan, yari ka na sa akin. Sabi naman ni Siwoo na, wala ba talagang ibang paraan maliban dito? Sabi naman ni Seolhwa na, ibang paraan ba ang hinahanap mo? Kalokohan. Tingnan mo nga ang sarili mo, iniisip mo pa ba na isa ka pang tao? Kung hindi ka pa handa na makapatay or makapanakit ng iba para magiging malakas ay. Naputol ang sasabihin ni Seolhwa nang sasabihin ni Siwoo na, hindi naman sa ganyan. Hindi pa kasi ako nakarehestro na kumain or pumatay ng halimaw. At hindi ko talaga gusto ang ganoong paraan, ngunit sa totoo lang, kahit sino pa yan, sa aking pananaw kasi, marami malalakas at delikadong halimaw ang pwedeng manakit at papatay sa mahal ko sa buhay. Kung di ako gagalaw ngayon or gagawa ng tama ay, ilang buwan na lang ay magsisimula na ang mga halimaw na lulusob sa mundo ng mga tao at ang mga mahal ko sa buhay mararanasan na nila ang kakilakilabot na mangyayari sa tanang buhay nila. Kaya kung kailangan kong pumatay ay papatay ako, at kung kailangan ko silang kainin ay kakainin ko sila. Dagdag pa ni Siwoo na, sabi ko naman sa'yo na kailangan ko gawin lahat ng makakaya ko at gagawin ang nararapat. Naitanong ko lang sa'yo kung meron bang ibang paraan bukod sa hindi pagkain ng halimaw. Hindi ko sinasabi na hindi ako kakain, nagbabaka sakali lang naman ako kung meron pa ba, kaya ako nang tanong baka may pagkakataon. Sabi naman ni Seolhwa na, sa bagay, pero tapos ko na sinabi sa'yo, ang talagang pinakamabisang paraan para mapataas ang iyong level or monster force ay kakain ka ng halimaw, ngunit posible lang iyan kung magkakasundo kayo sa isang duelo. Dagdag pa ni Seolhwa na, dahil wala pang batas na ganyan ay, ang mga mabababa kasing halimaw ay huhulihin at kakainin kaya walang makakaligtas. Parte naman sa'yo ay, di ka na mapupunteriya ng madali sa ibang halimaw kahit na ikaw ay kalahating duwende lamang. Marami kasing nakakitang mga halimaw sa ginawa mong laban, at alam nila na isa kang duwende na may alam ka onte ng teknik ng The Goblin Serum. Siguro na ipakalat na ang mga chismis tungkol sa iyo sa kasulok-sulokan ng lugar natin. Ang ibang halimaw na mababa ang level madali mo lang mapatay at kainin ay di na mag-atubiling kalabanin ka. Ang pupuntirya lang sa'yo ay yung kabaliktaran.
Isang malakas at kakilakilabot demonyong aura ang papatay sa'yo. Level na mas malakas pa kumpara sa'yo. Mataray na sabi ni Silwa na, pero kung nawalan ka man ng ibon, pwede naman mag-init ng itlog at kakain ng manok, diba? Sa isang saglit ay naiba ang ekspresyon ni Silwa na may nakakatakot na ngiti at sabay sabing, punta tayo sa labas, meron ako sorpresa para sa'yo. Maya-maya ay nasa labas na sila. Gulat na ekspresyon ni Siwo sa kanyang nakikita sabay sabi na, anong klaseng regalo yan? Parang. At makikita sa likuran ni Silwa na mukhang asong gala na may nakapulupot na kadena sa buo nitong katawan. Sabi pa ni Silwa na, ano sa palagay mo ang regalo ko? Di ba napakagandang alaga nito para sa'yo? Sabi naman ni Siwo na, ano yung dala mo? Halimaw ba yan? Sabi naman ni Silwa na, oh halimaw pero parang hindi. Sa madaling salita na itong halimaw na ito ay nawala na sa katinuan bilang isang halimaw. Iba-iba ang nagiging sanhi kung bakit nagiging ganyan ang ilang halimaw, yung iba wala na sa pag-iisip at lagwawala kung sino-sino na lang ang pinapatay. Di ba nagiging tulad mo rin siya? Tama ba ako? Dagdag pa ni Silwa na, meron kasing ilang kaso, ngunit hindi tulad sa'yo na pinalad pa sa swerte. Pero itong sa likuran ko ay hindi na nakabalik sa kanyang katinuan. Kaya itinuturing namin isang beast at hindi isang halimaw. Tinanggalan din namin sila ng karapatan bilang isang halimaw. Saderwak. Ang tawag naman sa kanila sa aming bansa. Dagdag pa ni Silwa na, bakit ka nakatitig lang ng ganyan? Di ba sinabi ko na sa'yo kanina lang? Mabangis na hayop na wala sa pag-iisip ang kakaharap mo. Makikita na wala na ang mga kadenang nakatali sa isang mabangis na hayop habang paikot-ikot sa magkabilang direksyon ang mga mata nito. Di na nga nagtagal ay, isang mabilis na pag-atake ang pinakawalan ng isang mabangis na hayop at malakas na pagsabog ang naganap. Wala nang sinayang na isang segundo si Siwo at umiwas na agad sa pag-atake nito. Sa isip-isip niya na mapapa, laban na naman ako nito, buti na lang di ako tinamaan. Sa isip-isip naman ni Silwa na, sa simula, akala ko titingin na lang at maninigas sa kayang kinatatayuan at aantayin na lang ang atake na paparating sa kanya hanggang sa ito'y tumama, ngunit ginamit niya ang kanyang katawan para umiwas sa atake kabaliktaran ng aking iniisip sa kanya. Sa kaloob-looban ni Solwa na, meron naman siyang potensyal, minamaliit ko ba siya? Gayunpaman hindi magtatagal ay tatakbo lang yan ng malayo hanggat maaari. Yan kasing nakalaban niya hindi basta-basta, galing kasi yan sa Fire Dog Family, at meron na rin siyang pagkakilanlan ngunit sa kanyang pagkasakim sa pag-aantay para magiging representa sa kanilang pamilya sa darating na festival ay Napatunayang nagkasala siya sa puwersahan, pagdukot, pagpatay at pagkain sa ibang halimaw. Lumagpas na sa kanyang limitasyon at hindi na nakayanan ang kapangyarihan o monster force na dumadaloy sa kanyang katawan at tuluyan na ngang naging isang baliw. Patuloy pa rin sa pag-atake ang hayop kay Siwoo habang gamit ang kanyang matutulis na mga kuko. Kasabay ng pag-ilag ni Siwoo sa malalaking apat na hiwa. Makikita sa mukha ni Siwoo na meron na namang panibagong ataking parating sa kanya. At isa ngang mabilis na atake sabay kagat ang baliw na hapoy kay Siwoo. Ngunit nailagan lang ng ating bida pero makikita sa mutikan na siyang tamaan kung hindi nakagalaw ng mabilis. Sa isip-isip ni Silwa na, tulad ng inaasahan, kung may kamalayan siya ay hindi niya magagamit yung sandata na pinang-atake sa akin. Hindi ito tulad ng inaasahan kong may kakaiba. Hindi ito laban na inaasahan kong mananalo si Siwoo. Kahit na wala iyan sa pag-iisip ang kanyang nakalaban, ay mataas pa rin ng kaunti ang kanyang pisikal na abilidad. Dagdag pa na, hindi naman siya sanay sa kanyang kapangyarihan, lalo na sa paghila at paghagis gamit ang teknik na The Goblin Serum. Ito ay nararapat sa kanya isang malupit ngunit tiyak na pamamaraan para maipapalabas ang tunay niyang lakas. Sa oras na malapit na ang kanyang kamatayan ay doon lalabas ang kapangyarihan ng isang malupit na duwende. Ngunit makikita na mabilis lang iniiwasan ni Siwoo ang mga pag-atake ng baliw kasabay nito ay ang paghahanda sa kanyang gagawin. Gulat na gulat na makikita sa mukha ni Silwa sa kanyang mga nakikita. Isang malakas na kamao ang pwedeng bibitawan ni Siwoo sa anumang sandali. Di nagtagal ay binitawan na ni Siwoo ang kanyang kamao at tumama sa bibig ng halimaw gamit ang isang uppercut. Sa isang eksena sa mundo ng mga tao ay makikita ang isang gym para sa mga boksingero. Sabi ng taga-turo kay Siwoo na, hindi naman pala masama ang iyong talento sa pakikipagsuntukan. Pasensya na kung sasabihin ko sa'yo ng totoo na, sa paningin ko ay hindi akma or magandang paraan para sa pagpapabawas mo ng timbang. Ano ba ang pinaghuhugutan mo ng lakas para magporsige sa pag-iensayo ng pagbubuksing? Sabi naman ni Siwoo na, iniisip ko yung mga nangyayari sa akin na, kung kailan ako may lakas ng loob magtapat, yun din ang time na nabaliwala ako. Kaya gustong gusto ko mapababa ang timbang ko. Sabi naman ng kanyang trainer na, kawawa ka naman pala, pero timbang baka mo. Loko ka. Makukuha mo lang ng natural ang ina, asam mo kung tuloy-tuloy ka lang.
Sa pag-iensayo dagdag pa niya na, gagawin natin to hanggang 6 na buwan. Kung porsigido ka talaga ay ako na bahala sa iyong pagdadayet at pagsasanay. Yang iyong kakayahan. Pwede ka na pangsabak sa anumang kompetisyon. At ang iyong timbang. Natural na dahan-dahang mawawala yan at mapapalitan ng maraming pandesal labas ng iyong tiyan. Balik ang eksena sa laban, at nagpaulan ng maraming suntok si Siwo sa mabangis na hayop. Sana mas maganda kung may epekto ang boxing. Di tulad sa mga nagsasanay ng martial arts. Ang layunin lang talaga ni Siwo, hindi sa pisikal na lakas or sa pakikipaglaban kung hindi, mababawasan lang talaga ng timbang. Yun lang ang simple niyang gusto at desperadong makamit. Kahit sa anong paghihirap at sikap na kanyang ginawa, ay wala pa ring bunga. Pero hindi yon dahilan para sumuko na siya, patuloy pa rin siya at handang gawin para lang matupad ang kanyang layunin. Noong upper grades of elementary school ay merong siyang sinalihan na sports, lahat-lahat ay 16 na. Kabilang na yung 7 combat sports. Kahit na maikli lang na panahon ang pag-iensayo at hindi niya nakuha ang motibo para bumaba ang kanyang timbang ay hindi dahilan para huminto. Ang kanyang mga pagsisikap at natural na pagiging athleticism bilang isang duwende ay perpektong nagawa niyang na-absorb ang lahat ng kakayahan ng 7 combat sports. Kaya naman, makikita na tumalsik ang mga ngipin sa lakas nitong ginawang sipa ni Siwoo sa baliw na hayop. Napasabi na lang ni Seolhwa sa sobrang gulat na, paanong nangyari? May katuturan ba ito? Isang halimaw na nakahandusay sa lupa pagkatapos ng kanilang mainit na laban. At napasabi si Siwoo na, yari na. Ito, paano ko kaya ito kakainin?